Hello guys! So ngayon po ay naka-receive po tayo ng pera sa ating PayPal and unexpected po ito kaya nagulat po ako. So dahil nag-notified po sa akin, so punta lamang po tayo ngayon sa ating PayPal. Check po natin kung tama po ba yung nabasa ko dun sa notification na naka-receive tayo ng pera sa ating PayPal. At ayun nga, meron nga akong na-receive 1,572.16 pesos. So, sobrang happy ako kasi hindi ko naman yan inaasahan. Kusa na lang siyang pumasok dyan. And punta lang po tayo sa ating Chrome. Ayan, type lang natin paypal.com. Kasi hindi po tayo doon pwede mag-change currency. So, login lang po natin yung ating PayPal account. Ayan, lagay mo lang yung email and password. So, login. So, hindi po tayo pwede mag-change currency doon sa mismong PayPal app po ah. Sa Chrome po tayo. Convert US dollars to Philippines. Kasi nasa Pinas po tayo. So, type lang po natin $29.19. $29.19. Yun po yung i-convert natin into peso. So, next lang po natin. Bagal. So, okay na siya. Na-convert na natin and connect. So, ayan na po. Na-convert na natin. So, ngayon po ay punta na po tayo sa ating GCash. And check lang po natin kung naka-link na po yung PayPal natin. Since naka-link na nga po yung PayPal ko, so diretso na po tayo sa cash in. So, back lang natin. Tapos, ayun po, cash in. Pindutin lang natin yung cash in sa taas and then type lang natin dyan sa search button ang PayPal. Ayan. Tapos, type lang natin 1,500 kasi hindi po pwede yung butal, yung 72 pesos na isama po natin sa cash in dun kay GCash. Kaya 1,500 lang po yung nilagay ko kasi hindi siya pwede. And ayan na nga po, your cash in is being processed na in 24 hours daw. So, okay na siya.
So, pag nabasa mo na, pwede mo na pindutin yung okay. So, importante po yung pagbabasa. Kaya basahin niyo po, huwag patamad-tamad. So, ayan na nga po. Dumating na po sa ating GCash yung 1,507. Kasi may 7 pesos po yan kanina. So, dumagdag na yung 1,500. So, ganun lamang po mag-transfer ng pera from PayPal to GCash. So, medyo kinabahan po ako kanina kasi first time ko nga po. And ayan na po, successful. So, thank you Lord. And sana'y nakatulong ako sa mga katulad ko ring mga baguhan pa or first timer pa. So, yun lamang po. Maraming salamat sa panonood and God bless po sa ating lahat.